Attorney Abraham Espiritu, pinapatawag ka ni Judge Balmores.
Excuse me.
Yes, Judge. Tinatawag niyo daw ako. Thank you.
Finally, Attorney Abraham Espiritu. Alam mo, marami na akong naririnig na kwento tungkol sa'yo. Yung pagtulong mo sa mga mahihirap, good job, iho.
Thank you, Judge.
Alam mo, Attorney, hindi mo na itatanong pero matagal-tagal na rin kitang gustong makaharap. At ngayon na nagkita na tayo, naniniwala ako na hindi nga nagkamali ang aking anak sa pagpili niya sa'yo.
Matanong ko lang, Judge, pero bakit ako?
Because you fit the advocacy of the foundation. Isa kang abogado na handang tumulong sa mga mahihirap. Katulad din ng ginagawa namin. Do you mind if I ask you a hypothetical question?
Sure, Judge. Ano po yun?
Why don't you join our law firm?
May I ask another hypothetical question, Judge?
Sure.
Bakit naman ako sasama sa inyo?
Dahil parehas tayo ng pinaglalaban. Hustisya para sa masa.
Judge, no disrespect. Pero magagawa ko yun kahit wala ka sa tabi ko.
No, attorney, look at it this way. Hindi ko naman inaalis sa'yo na gumawa ka ng pro bono eh. Katulad namin sa law firm, we still do pro bono. Lalo na dun sa mga kliyenteng deserving. At alam mo, mas matutulungan mo silang makamtan nila ang hustisya. At pag nagawa mo pa yon, I assure you, you will be financially rewarded.
Pag-iisipan ko, Judge.
No one refuses the judge.
Judge, siguro ako pa lang ata.
Say it again.
Judge, binibiro ko lang kayo. Relax. Sino bang taong tatanggi kay Judge Benito Balmores? Hayaan nyo at pag-iisipan ko. Okay?
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.